Magandang araw sa lahat. Ako si Doctor Miguel Santos. At ngayon ay ating susuriin ang paksa tungkol sa limang pagsusuring pangkalusugan na dapat iwasan paglampas ng edad setenta. Ang artikulong ito ay tumatalakay sa limang partikular na pagsusuring medikal na para sa mga taong higit sa setenta mo taong gulang ay maaaring magdulot ng mas maraming pinsala kaysa sa kabutihan. May isang sikreto na hindi malalaman ng karamihan sa mga nasa katanghaliang gulang at matatanda mula sa kanilang mga manggagamot. Sa paniniwalang pinoprotektahan nila ang kanilang sarili, milyon-milyong matatanda ang pumipila para sa mga pagsusuring pangkalusugan bawat taon. Ika five. Ang Bone Density Scan, dexa Scan. Una sa lahat, pag-usapan natin ang isang pagsusuri na tila hindi nakakapinsala ngunit maaring unti-unting bawasan ang kalidad ng iyong buhay. Ito ang Bone Density Scan. Tila simple lang, ito ay isang mabilis na scan, walang sakit at walang karayom, at aalis ka na alam kung ang iyong mga buto ay nasa panganib para sa mga bali. Ngunit heto ang isang bagay na hindi sinasabi sa iyo ng sinuman. Pagkatapos ng edad na seventy, ang isang bone density scan ay mas malamang na magdulot ng pagkabalisa kaysa magbigay ng anumang benepisyo. Ang scan na ito, na tinatawag na dexa scan sa medical na larangan, ay ginagamit upang sukatin ang lakas ng iyong mga buto. Bagamat ang pangunahing layunin nito ay tukuyin ang osteoporosis, ang mga resulta ay halos palaging nagpapakita ng nabawasang density sa mga matatanda, lalo na sa mga kababaihan. Ito ay dahil ang pagkawala ng buto ay isang natural na bahagi ng proseso ng pagtanda. Ito ay nangyayari sa lahat tulad ng mga kulubot o puting buhok. Sa kabila nito, maraming matatanda ang napipilitang uminom ng mga gamot tulad ng bisphosphonates na nilalayong palakasin ang mga buto. Ngunit may mga masasamang epekto tulad ng jaw necrosis, isang napakabihirang kondisyon kung saan namamatay ang buto ng panga at iritasyon sa esophagus. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of the American Geriatric Society, ang paggamit ng gamot para sa bahagyang pagkawala ng buto sa mga individual na higit sa seventy ay may minimal hanggang walang epekto sa aktwal na mga rate ng bali. Sa loob ng limang taon, natuklasan ng mga mananaliksik na ang bisphosphonates ay nagbawas lamang sa insidente ng bali ng zero point three percent.
Iyan ay hindi wala, ngunit malayo sa pagliligtas mula sa kamatayan. Sa katunayan, ang mga kababaihang iyon ay may mas mataas na panganib na makaranas ng masamang reaksyon sa mga gamot, kabilang ang mga problema sa panunaw, pamamaga sa esophagus, at malutong na buto na nababali sa kakaibang paraan. Gusto kong ikwento sa inyo si Rose, isang retiradong guro ng piano na setenta y sais taong gulang. Pagkatapos ng kanyang taunang check-up, inirekomenda siyang sumailalim sa isang dexa scan. Araw-araw siyang naglalakad at hindi kailanman nakaranas ng sakit o pagkahulog. Na-diagnose siya na may osteopenia, isang bahagyang pagbaba sa density ng buto ngunit hindi itinuturing na osteoporosis. Agad siyang niresetahan ng kanyang doktor na magsimulang uminom ng alendronate, isang bisphosphonate. Pagkatapos ng tregang buwan, nagsimula siyang makaranas ng matinding pananakit ng panga at reflux. Ilang linggo na siyang hindi tumutugtog ng piano nang bisitahin namin siya. Matapos itigil ang kanyang gamot, sinimulan namin ang isang regimen na binubuo ng bitamina D, mga weight-bearing activities tulad ng resistance bands, at isang dieta na mataas sa calcium na may kasamang mga pagkain tulad ng sardinas at madahong gulay. Isang taon makalipas, bumalik siya sa kanyang mga recital performance na may mas malakas na mga binti, mas magandang balanse, at walang mga bali. Bagamat ang isang mabilis na scan ay tila isang magandang ideya, ang mas mainam na pagpipilian para sa mga taong higit sa seventy na hindi nasa panganib na mabalian ng buto o mahulog ay ang pagtuunan ng pansin ang kanilang pamumuhay. Ayon sa isang pag-aaral ng Osteoporosis International noong twenty twenty-two, ang pagbabawas ng mga bali ng higit sa twenty percent ay maaaring makamit sa pamamagitan ng paggamit ng strength training, mga ehersisyo sa balanse, tamang dieta, at paggamot sa kakulangan sa bitamina D. Huwag hayaang maimpluwensyahan ka ng isang numero sa screen na maghanap ng paggamot na maaring hindi mo kailangan. Ika four. Ang Brain M R I para sa pagkawala ng alaala. May isang scan na maaring humantong sa isang bagay na mas nakakatakot, operation sa utak. Ang Brain M R I para sa pagkawala ng alaala ay nasa ikaapat na pwesto na. Ang takot ay isang natural na tugon kapag ang mga matatanda ay nakakaranas ng pagiging makakalimutin o pagkalito.
May takot sa Alzheimer's disease at dementia sa makatuwid. Ang karaniwang tugon mula sa mga medikal na propesyonal ay humiling ng isang M R I ng utak. Ngunit, narito ang nakakagambalang katotohanan. Ang mga M R I scan na mga detalyadong imahe na nagpapakita ng istruktura ng utak ay bihirang magbigay ng mga sagot na hinahanap ng mga pasyente. Sa katunayan, ang karamihan sa mga M R I scan na ginagawa sa mga individual na may edad setenta pataas ay nagpapakita lamang ng mga pagbabagong nauugnay sa edad, kasama dito ang bahagyang pagbawas sa volume ng utak o ang pagkakaroon ng mga white matter spots na parehong karaniwan sa mga matatanda. Ngunit dito nagiging kawili-wili ang mga bagay. Matapos matuklasan ang mga spot na iyon, maaaring magsimula ang isang sunod-sunod na reaksyon ng takot, karagdagang pagsusuri at posibleng intervention sa operasyon. May posibilidad na ang operasyon ay hindi mapapabuti ang memorya at maaaring lalo pang lumala ang sitwasyon. Isang pag-aaral na inilabas ng Neurology Today noong twenty twenty-one ang sumuri sa higit sa three thousand M R I ng mga pasyente na may edad seventy hanggang eighty-five na may bahagyang sintomas sa pag-iisip. Porsyento ng mga sample ang nagpakita ng ilang uri ng abnormalidad sa utak. Ngunit three percent lamang ng mga resultang iyon ang nauugnay sa isang karamdaman na maaaring gamutin. Tinatayang ninety-seven percent ng mga individual ang nakaranas ng emosyonal na pasanin nang marinig na may mali kahit na sa katotohanan ay wala. Mas masahol pa. Halos twelve percent ng mga pasyente ay isinangguni para sa mga invasive na pamamaraan tulad ng spinal taps o kahit exploratory biopsies. Lahat ay batay sa mga resulta ng scan na hindi malinaw. Isaalang-alang ang kaso ni George, isang retiradong inhinyero na setenta y kwatro taong gulang at nagpahayag ng mga alalahanin tungkol sa pagiging makakalimutin. Siya ay isang matalinong individual, ngunit madalas niyang nawawala ang kanyang mga susi at paminsan-minsan ay nakakalimutan ang mga pangalan ng mga tao. Isinangguni siya sa isang M R I ng kanyang doktor na nagpakita ng mga pagbabago sa white matter. Sa isang estado ng takot, tiyak siyang mayroon siyang demensya. Itinigil niya ang kanyang pagmamaneho at pagdalo sa simbahan. Ang mga sumunod na buwan ay nagdulot ng paglala ng kanyang pagkabalisa. Ipinakita ng muling pagsusuri na ginawa namin sa kanya gamit ang isang karaniwang cognitive test na ang kanyang score ay nasa normal na saklaw.
Ipinaliwanag namin na ang mga natuklasan ng M R I ay angkop sa edad ng pasyente. Ginabayan namin siya tungo sa mga pagbabago sa pamumuhay tulad ng sapat na tulog, pagiging hydrated, at paglalaro ng mga cognitive games. Sa loob ng trem buwan, bumalik sa normal ang kanyang memorya at naramdaman niyang muli siyang naging sarili niya. Para sa bahagyang pagkawala ng alaala, ang isang M R I ay hindi karaniwang kapaki-pakinabang maliban kung may mga seryosong sintomas na neurologic na kasama, tulad ng mga seizure, biglaang pagbabago sa personalidad, o mabilis na pagbaba sa mga kakayahang gumana. Ang isang cognitive screening test na isang simpleng pagsusuri sa papel na sumusuri sa memorya, attention, at mga kasanayan sa paglutas ng problema, ay isang mas angkop na unang hakbang. Ito ay mura, mahusay, at pinipigilan ang pagkakataon ng anumang hindi kinakailangang gulat. Ika three. Ang Heart Stress Test. Humanda kayo dahil ang susunod na pagsusuri sa ating listahan ay isa na malamang na naranasan mo na ng higit sa isang beses. Ang heart stress test ay isa sa mga pinakasikat na pagsusuri na ibinibigay sa mga matatanda na nagrereklamo ng bahagyang pagkapagod, paninikip ng dibdib, o simpleng hindi maganda ang pakiramdam. Ang cardiac stress test ay isang proseso na sumusukat sa iyong puso habang naglalakad ka sa isang treadmill o binibigyan ng gamot na ginagaya ang aktibidad. Ang layunin ay tukuyin ang mga baradong ugat. Gayunpaman, pagkatapos ng edad na setenta, ang pagsusuring ito ay madalas na nagdudulot ng mas maraming pinsala kaysa sa benepisyo, lalo na kapag ibinibigay sa mga individual na hindi nagpapakita ng anumang malinaw na sintomas ng sakit sa puso. Ito ay dahil minsan ito ay nagreresulta sa mga maling alarma at hindi kinakailangang paggamot sa puso, na parehong nagdudulot ng malaking panganib. Ang problema ay nasa katumpakan. Ipinakita ng mga pag-aaral na ang porsyento ng mga false positive para sa mga stress test na nangangahulugang ipinapahiwatig ng pagsusuri na mayroong problema kahit wala ay maaaring umabot sa forty percent sa mga taong higit sa seventy. Kapag nangyari ito, isinasagawa ang mga kasunod na pagsusuri tulad ng mga angiogram at kahit na hindi kinakailangang paglalagay ng stent o bypass surgery. Isang malaking pag-aaral na inilathala sa journal na JAMA Cardiology noong twenty seventeen ang natuklasan na higit sa kalahati ng lahat ng mga stent na inilagay pagkatapos ng mga rekomendasyon sa stress test ay isinagawa sa mga pasyente na walang anumang tunay na sintomas o benepisyo. At ang mga pasyenteng iyon ay hindi nakakita ng anumang pagtaas sa kanilang kalidad ng buhay o rate ng kaligtasan bilang resulta ng paggamot. Sa kabilang banda, naranasan nila ang mas mataas na rate ng pagdurugo, pinsala sa bato dahil sa contrast dyes, at pinalawig na pag-ospital. Nangyari ito kay Raymond, isang retiradong kartero na setenta y singko taong gulang at pinapanatiling aktibo ang sarili sa pamamagitan ng paglalakad araw-araw. Sinabi niya na paminsan-minsan ay nakakaramdam siya ng pagod kapag umaakyat ng burol sa isang check-up. Inutusan siya ng kanyang doktor ng isang stress test para makasiguro. Ang mga resulta ay hindi malinaw, kaya ipinadala siya para sa isang catheterization, isang pagsusuri na nagsasangkot ng pagpasok ng isang tubo sa mga ugat upang hanapin ang mga bara. Matapos matuklasan ang isang maliit na bara, isang stent ang inilagay. Sa gabing iyon, nakaranas si Raymond ng reaksyon sa contrast dye na nagresulta sa mga problema sa bato. Ang kanyang pananatili sa ospital ay tumagal ng six na araw at kinailangan niya ng follow-up na pangangalaga sa loob ng ilang linggo. Ang pagod ay hindi kailanman nagbago dahil hindi naman ito isang kondisyon sa puso sa simula pa lang. Ang katotohanan ay siya ay isang matandang lalaki na nangangailangan ng mas maraming pahinga sa pagitan ng mga gawain at mas mahusay na hydration. Kung ikaw ay higit sa setenta at hindi nakakaranas ng mga karaniwang sintomas sa puso tulad ng pananakit ng dibdib habang nag-eehersisyo, igsi ng paghinga kapag nagsisikap, o isang malaking pagbaba ng enerhiya sa magaan na ehersisyo, kung gayon ang isang stress test ay maaring mas makasama kaysa makabuti. Ang isang resting electrocardiogram E C G o kahit isang coronary calcium scan ay karaniwang mas angkop na alternatibo. Ang mga ito ay mas ligtas, mas madali, at nag-aalok ng mas mababang panganib na pilitin kang sumailalim sa isang pamamaraan na hindi mo kailangan.
Ika-two, ang colonoscopy. Malamang na hindi mo inaasahan ito, ngunit ang colonoscopy, isang pamamaraan na gumagamit ng mahabang kamera upang suriin ang iyong colon, ay hindi palaging isang matalinong desisyon pagkatapos ng edad na seventy at halos hindi ito inirerekomenda pagkatapos ng edad na seventy-five maliban kung may mga tiyak na sintomas. Habang tumatanda ang isang tao, nagiging mas malubha ang mga panganib. Ang paghahanda ay naglalaman ng malalakas na laxatives na maaaring humantong sa mga sintomas tulad ng dehydration, pagkalito, o mga problema sa bato. Ang anesthesia na ginagamit ay nagdudulot ng karagdagang panganib sa paggana ng utak sa mga matatanda. Ang mismong pagsusuri ay maaaring magdulot ng mga issue tulad ng pagdurugo, pagkapunit, o kahit na pagbabago sa ritmo ng puso habang nasa ilalim ng sedation. Isang pag-aaral sa JAMA Internal Medicine noong twenty nineteen ang sumubaybay sa mahigit one point three milyong kalahok sa Medicare na may edad setenta pataas. Natuklasan nila na dalawang buhay lamang ang nailigtas para sa bawat one thousand colonoscopy na isinagawa sa mga individual na may edad seventy-five pataas, habang mahigit twenty katao ang naharap sa malubhang komplikasyon. Ito ay isang ten one risk-to-benefit ratio. Kahit na matagpuan ang mga polyp, karamihan sa mga ito ay napakaliit at napakabagal lumaki. Para sa isang matandang tao, ang pag-alis sa kanila ay maaring magdulot ng mas maraming pinsala kaysa sa pag-iwan sa kanila. Si Dana, setenta y tres taong gulang, ay nagpapatakbo ng isang maliit na panaderya kasama ang kanyang anak na babae. Walang mga sintomas, walang pagdurugo, walang pagbabago sa kanyang dumi, at walang kasaysayan ng colon cancer sa kanyang pamilya. Ngunit ang kanyang bagong doktor na kadarating lang mula sa residency ay mariing inirekomenda na kumuha siya ng screening colonoscopy. Sumang-ayon siya, isang maliit na polyp ang inalis at pinauwi siya. Nang gabing iyon, nakaranas siya ng matinding sakit sa tiyan at hinimatay. Sa ospital, natuklasan ang isang butas sa bituka. Sa loob ng nine na araw na paggaling, nawalan siya ng siyam libra at hindi na bumalik sa dati. Nalaman namin na dati na siyang sumailalim sa dalawang colonoscopy na parehong matagumpay. Walang dahilan para gawin itong muli. Para sa karamihan ng mga matatanda, Ang United States Preventive Services Task Force ay kasalukuyang nagpapayo na itigil ang regular na screening para sa colon cancer sa edad na seventy-five. Ang mga pagsusuri na batay sa dumi, tulad ng Fecal Immunochemical Test F I T, ay madalas na pinakaligtas na alternatibo. Hindi ito nangangailangan ng paghahanda o sedation, ngunit kaya pa ring tukuyin ang karamihan sa mga nakakabahalang kaso. Ikawan taunang full-body C T scans. At ngayon ay dumating na tayo sa pinakasobrang ginagamit, pinakamapanganib at pinakanakapipinsalang check-up para sa mga nakatatanda. Ito ang taunang full-body C T scan. Ang paggamit ng full-body computed tomography C T scans, na paminsan-minsan ay kasama sa mga executive health packages, ay isinusulong bilang isang paraan upang matuklasan ang cancer sa mas maagang yugto. Gayunpaman, narito ang nakakatakot na katotohanan. Isinasailalim ng mga pagsusuring ito ang iyong katawan sa malaking halaga ng ionizing radiation. Ang posibilidad na magdulot ng hindi kinakailangang follow-up, biopsies, at kahit na operasyon ay napakataas para sa mga matatanda, lalo na sa mga higit sa seventy. Ang kabalintunaan ay walang anumang ebidensya na nagmumungkahi na ang mga full-body scan na walang sintomas ay nakapagliligtas ng buhay. Ang bawat scan ay naghahatid ng radiation na katumbas ng humigit kumulang five hundred chest x-ray. Isang modeling study na inilathala noong twenty twenty-three sa journal na JAMA Internal Medicine ang nagmumungkahi na ang pagtaas ng bilang ng mga C T scan na isinagawa sa Estados Unidos ay maaaring responsable ngayon para sa hanggang five percent ng lahat ng cancer. Ito ay naglalagay sa C T scans sa parehong antas ng alkohol bilang isang salik na nagdudulot ng cancer. Nangangahulugan ito na ang isang scan na nilalayong maiwasan ang sakit ay maaaring maging responsable sa pagbuo ng isang cancer sa bawat twenty kaso. Ito ay hindi lamang kontraproduktibo, ngunit lubhang nakakatakot. Maaaring matukoy ng scan ang mga benign nodule, calcification, or cyst na isang natural na bahagi ng proseso ng pagtanda. Gayunpaman, sa sandaling matuklasan ang mga ito, isang babala ang itataas. Pagkatapos nito, may mga karagdagang scan, pagkatapos ay mga biopsy, at sa huli ay takot.
Hayaan ninyong ikwento ko si Marcus, isang aktibong senior citizen na otempinong taong gulang na nagtuturo ng martial arts. Nagpunta siya sa isang pribadong klinika para sa isang senior elite check-up at iniulat na maganda ang pakiramdam niya. Ang kanyang full body scan ay nagpakita ng isang napakaliit na bukol na may sukat na three millimeter na nag-trigger ng isang domino effect. Matapos ma-refer sa oncology, ipinadala siya para sa isang P E T scan at sa huli ay sumailalim sa isang needle biopsy. Ang resulta, hindi nakakapinsala. Ngunit ang biopsy ay nagdulot ng pagbagsak ng isang bahagi ng kanyang baga na nagresulta sa kanyang pagka-ospital at nangailangan ng dalawang buwang rehabilitasyon. Lahat ng ito para sa isang bagay na maaring hindi na pinansin. Ang mga full-body C T scan ay hindi dapat gamitin para sa pangkalahatang screening sa mga taong walang sintomas, ayon sa mga rekomendasyon ng mga eksperto. Malinaw ang American College of Radiology, walang ebidensya ng anumang benepisyo at may malaking panganib ng pinsala. Ang paggamit ng nakatarget na imaging ay makatuwiran kung may mga sintomas tulad ng hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang, pag-ubo ng dugo o kitang-kitang pamamaga. Ngunit ang pag-scan sa buong katawan ng walang particular na target ay maihahalintulad sa paggamit ng landmine detector para maghanap ng kayamanan. Maaari kang makahanap ng isang bagay. Ngunit ang pinsala ay maaaring mas malala kaysa sa iyong sinusubukang iwasan. Ang pakikinig sa kung ano ang sinasabi ng iyong katawan ay isang mas matalinong option. Pumunta sa iyong doktor para sa mga regular na pagsusuri kung maganda ang iyong pakiramdam at sumailalim lamang sa mga pagsusuri na malinaw na inirerekomenda. Ang pag-aaksaya ng iyong oras, enerhiya, at kalusugan sa mga screening na udyok ng takot ay maaaring mag-iwan sa iyo sa isang mas masahol na kondisyong medikal kaysa dati. Ngayon alam mo na ang buong larawan. May limang pagsusuri na maaaring mukhang kapaki-pakinabang, ngunit maaari talagang makapinsala, lalo na pagkatapos ng edad na setenta.
Ang modernong medisina ay napakabisa, ngunit hindi ito walang kapintasan. May mga pagkakataon na ang mas kaunti ay mas mainam. Laging siguraduhing magtanong, ano ang susunod na mangyayari kung may makita ang pagsusuring ito? Kung ang sagot ay hindi malinaw o kung ang mga panganib ay mas malaki kaysa sa mga potensyal na gantimpala, maaaring angkop na huminto. Tandaan na ang unang hakbang sa tunay na pag-iwas ay ang pagbabago sa pamumuhay. Laging manatiling aktibo, kumain ng malusog, magpahinga ng sapat, at piliin ng maingat ang iyong mga check-up.